Di na ito yung LeBron na nakilala natin. Okay naman yung pasa sa kanya eh. Hindi naman mabilis, tama lang, sadyang nadulas lang yung bola sa kanya. Error niya talaga yan mga idol, at yung LeBron na kilala natin, ganito lang yung distansya dun sa nauunang player, eh itatrack niya talaga yan. Susundan lang sa likod, sabay alam nyo na yung gagawin niya pag idadakdak na nung kalaban. Ganito pa lang ang oras dito mga idol ha, wala pang two minutes sa laro. Fresh pa kayong lahat literal. Kaya hindi pwedeng idahilan na baka pagod lang siya. Pero sarili niyang error eh sumuko na lang din siya at hindi na bumaba sa depensa. Kayang-kaya niya i-chase down yan kung pipiliin niya, pero pa forty na nga pala siya. Dito hindi naman entirely sala ni LeBron. More on depensa rin to ng Lakers overall as a team. Tignan nyo, si D'Lo eh tao niya yang si Tyler Herro. Pero dahil nga may screen, kita natin si A D na tumatapat din dyan. Which is tama lang din naman, di ba? Kasi nahuhuli na nga si D'Lo. At damay-damay na nga rin to sa iba. Si LeBron ang nadamay doon. Kasi tao niya talaga si Butler dyan, pero dahil kailangan nga niyang tumulong, ayan, sumama siya kay Bam at iniwan si Butler. Okay ito na pagtulong sa kakampi, pero kasi nagkukulang sila sa communication eh. Ngayon, na kay Butler na ang bola at wala na doon kay Herro na dinouble team kanina. Pero ang Lakers eh kulang nga talaga sa communication. Sumama pa rin si D'Lo pati A D dyan kay Tyler Herro. Dapat isa na sa kanila yung umalis dyan. At para sa akin lang, si A D na dapat yung umalis kasi siya yung nagpo-protect sa loob eh. Hayaan niyang si D'Lo ang tumao kay Herro dyan kasi siya naman talaga yung main man ito, di ba? Late nga lang tong umalis si A D at ang bola ay ando na sa kabila. Pwede naman lumaban din si LeBron dyan pero for some reason ay hindi niya nilabanan ang screen ni Bam. So yes, hindi na gaanong umi-effort nga si LeBron sa depensa pero ang mga problema ng Lakers sa end na ito ay hindi lang naman dahil kay LeBron, kundi marami pang iba. Tulad dito na hindi nga sila nagko-communicate. Ganda tuloy ng look. Pero si LeBron ang bida natin dito, or should I say kontrabida sa video na ito. LeBron fans, sana maintindihan nyo yung video na ito objectively. Pero hindi nyo talaga ito magugustuhan, promise. Kasi tignan nyo, si Butler ang andun sa tapat niya, no? Tumira siya malakas at pagpan ulit ng camera doon kay LeBron, tumayo na lang siya dyan at nagtuturo sa kakampi. Kani-kanina lang eh magkatapatan lang sila ni Jimmy pero napag-iwanan na nga rin siya. Kaya ito yung sinasabi natin na hindi siya nag-e-effort gaano. Pwede naman kasi siyang sumabay sa takbo kay Butler eh. First quarter pa lang to pero na-outrun siya ni Jimmy kasi si Jimmy nga lang yung tumakbo. Same lang to kanina mga idol pero iba naman din po ang ginawa ni LeBron. Ini-screen na na rin siya pero this time ay lumaban naman siya at piniling i-challenge yung tira ng kampi niya dati. So it's a matter of effort din talaga. At this time ay mintis po yung Miami. Dito mga idol may error si LeBron pero medyo naging harmless na rin. Pakita na lang natin. Tao niya itong rookie na si Clarkson, no? At dahil nakatuon siya sa pag-help din sa kanyang kakampi, which is hindi naman din masama, nakaligtaan niya na cutting na pala itong tao niya. Yan yung error pero harmless nga yan kasi hindi naman binigay din dyan. Nag-help si Cam Reddish sa bola, leaving Jaquez sa labas. Kayo na lang yung mag-decide mga idol, dapat ba mag-help si LeBron dyan at siya ang magko-close out o tama lang na si Reddish ang maghahabol kasi tao niya naman talaga yun. Comment nyo sa baba. Pero again, pasok to para sa Miami.
Again mga idol, this is not only kay LeBron. Dito kay A D makikita rin natin yan. Gawa na rin nung hindi siya nakababa kagad, kakatira niya nga lang din at inoutrun sila ng Miami. Not only nahuhuli na nga ang main rim protector nyo, no? Pero may pagkakataon si Bam na ganitong atakihin yung sumasalubong sa kanya kasi maliit na D-Lo lang naman yan. Pwede niyang tangkihin yan kung trip niya. At wala rin talagang communication mga idol. Tila lahat sila may sariling iniisip sa depensa. Sumasalubong na si D'Lo dyan kay Bam. Si Knecht ganun din, nakikiharang. Si LeBron, doon ang pansin kay Herro sa corner. Walang communication talaga. Basically, namili lang sila kung sino yung trip nilang tauhin. Tapos hindi nila sinasabi sa kakampi nila kung sino yon. Wala nga lang pumili kay Jimmy. Sabi pa ng Heat commentator dyan,
This Laker defense needs a, a reality check right now. Yeah, they are.
dito rin tignan nyo kung paano mawala na lang si Hachimura sa depensa. Tao niya si Butler at nung binibigyan siya ng pick, bigla na lang siyang umatras sa kawalan. Kawawa tuloy itong si D'Lo na kailangang tapatan si Jimmy sabay naiwang libre itong si Duncan dyan sa ilalim. Buti na lang nanigas itong si Robinson. Si Rui, hindi nag-switch, hindi nag-rotate, completely nawala na lang sa depensa. Balik tayo kay LeBron mga idol, di ba tao niya si Butler dyan? At makikita natin yung communication dito ng L A. Ayan, kita nyo naman tumuturo siya kay Rui na magpalitan sila ng bantay. Ayan, dapat si Butler na ang tao ni Rui at si LeBron na ang tao ni Herro, tama? Magkatapatan naman na sila eh. So dapat eh sundan lang nila ang kani-kanilang mga tao. At hindi ginawa ni LeBron yun. Again mga idol, hindi lang po si LeBron ang pwede mong ituro dito sa pagiging mahina ng Lakers sa depensa. Parte siya oo, pero hindi lang naman din siya ang dahilan nun. As a team talaga, makikita mo silang parang walang buhay sa depensa. Walang communication, basta mess talaga sila defensively. twenty-seventh best po ang L A Lakers kung defensive rating ang pinag-uusapan. Fourth to the last yan mga idol, kaya kitang-kita rin talaga natin to sa kanilang laro. Hindi mo pwedeng sabihin wala pa kasi si Vanderbilt eh, kasi hindi naman siya yung anchor sa kanilang depensa. Malaking tulong siya, oo, pero mas concerning pa rin kung paano sila mag-communicate or lack thereof. Kasi kita mo naman this game na kulang talaga. Sa parte naman ni LeBron, kita nyo naman mga idol eh, hindi naman na dapat pagdebatihin nyo na kesyo matanda na siya or ano pa. Pero accountability lang ba? Kita nyo na hindi naghahabol, iniiwan yung tao niya, in which it's a matter of effort naman more than anything else, di ba? Love na love natin si LeBron sa channel na ito. Alam nyo naman yan sa mga idol nating matagal na dito. Kaya balansehin lang din natin, kitang-kita naman natin eh. Ano po masasabi nyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.